Naman po akong nakakatakot na ibabahagi sa inyo. Tuwing bakasyon namin sa eskwelahan, ay nagbabakasyon ako sa probinsya ng lolo't lola ko. Maaga pa lang ay narinig ko na ang lolo kong nagsalita. Tuwang-tuwa akong bumaba ng hagdan at niyakap ko si Lolo. Si Lolo ay nanggaling pa sa Eastern Samar. Sumakay pa siya ng eroplano. Magbabakasyon muna si Lolo ng 3 araw sa amin. Pagkatapos ay isasama na niya ako para magbakasyon sa Eastern Samar. May taniman ng kopra sila Lolo sa Eastern Samar. Ako nga pala si Joyce, 14 na taong gulang. Dalawa lang kaming magkapatid, babae at lalaki. Ang kuya ko ay 24 na. 10 taon ang tanda ng kuya ko sa akin. Maselan kasing magbuntis si Mama. Araw na ng pag-alis namin ni Lolo. Hinatid kami nila Mama sa domestic airport. Nakasakay na kami ng lolo ko sa eroplano. Pagbaba namin ng eroplano ay sinundo kami ng Tito Anton ko, kapatid ng mama ko. May sasakyan ito, isang owner type jeep. Ganon pa rin ang paligid na dinaraanan namin papunta kila Lolo. Parang walang nagbago. May mga bahay pa rin kaming nadadaanan na walang kuryente. Kokonti lang ang mga sasakyang bumabiyahe. Ang lagi mo lang makikita sa daan ay mga kalabaw at kambing na nakapastol sa gitna ng damuhan. Kokonti rin lang ang mga tao dito, kaya halos lahat ng tao dito ay magkakakilala. Kaya kung dadayo ka dito ay agad ka nilang mapupuna. Gabi na kami nakarating sa bahay nila Lolo. Nakita ko agad ang lola ko na nakangiti sa amin. Niyakap agad ako ng lola ko. Naku, ang laki-laki mo na at napakaganda mo pa, ang sabi ng lola ko. Maaga akong nakatulog ng gabing yon. Siguro dahil sa sobrang pagod.
Kinabukasan, maaga kaming nag-agahan nila Lolo. Sinabi ko kay Lolo na gusto kong sumama sa koprahan. Pumayag naman siya. Sumakay kami sa kalabaw na may hila-hilang kariton. Kaya gustong-gusto kong sumama kay Lolo sa koprahan para makasakay sa kalabaw. Kahit na masaya sa Manila, ay hindi ko pa rin ipagpapalit ang probinsya nila Mama. Napakaganda rito at sariwa ang hangin at lahat ng pagkain. Lumipas sa mga ilang araw na pagbabakasyon ko sa probinsya, ay tumaba agad ako. Marami na rin akong naging kaibigan dito. Taon-taon kasi akong nagbabakasyon dito. Madalas akong isama ng mga kaibigan ko sa bukid. Nanguhuli kami ng mga tutubi at nagtatakbuhan sa palayan. O di kaya'y nangunguha ng mga mangga o kaya'y bayabas. Kaya sobrang nalibang ako dito. Isang araw, sinabihan ako ng lola ko, wag na wag daw kaming pupunta sa itaas ng burol. May bago raw kasing nakatira rito. Isang babaeng parang wala sa sarili. Para raw itong isang baliw. Sinasabi ng mga tao dito na aswang raw ang babae. Nung minsan na naglalaro kami ng mga kaibigan ko sa palayan, nakita namin ang babae. Minerva raw ang pangalan nito. Mga 40 taon na raw siguro ito, ang sabi ng mga kalaro ko. Marungis ang itsura. Bigla na lang itong iiyak, tapos ay biglang tatawa. Pag nagsawa naman ay biglang magagalit. At pag may lumapit dito ay mananabunot. Wala raw pamilya si Minerva. May usap-usapan na dati raw nakatira si Minerva sa kabilang baryo. May usap-usapan din na ang mga lahi ni Minerva ay lahing aswang. Pinatay daw ng mga taong bayan ang pamilya ni Minerva. Yun ang mga haka-haka ng mga tao.
Ang alam ko, ang aswang ay hindi totoo. Mga kwentong barbero lang ito. Kaya, nung nalaman ko ang kwento nila kay Minerva na isa itong aswang, ay na-curious ako. Gusto ko kasing malaman na talagang may aswang. Isang hapon, hindi ako sumama kay Lolo sa koprahan. Wag na wag daw akong aalis kasi magagabi na. Sinilip ko si Lola kung anong ginagawa niya. Abala ito sa pagpipili ng palay sa bigas. Nang hapong din yun, ay palihim kong kinausap ang mga kaibigan ko. Sinabi ko sa kanila na puntahan namin ang bahay ni Minerva. Naku, pag pumunta tayo doon, ay kakainin tayo ni Minerva, ang sabi ng isa kong kaibigan. Ayaw namin pumunta doon, ang sabi ng mga kaibigan ko. Wag na wag kang pupunta doon, kakainin ni Minerva ang puso mo, sabi uli ng isa kong kaibigan. Hindi ko sila pinakinggan. Nagpaalam ako sa kanila na uuwi na. Pero lihim akong pumunta sa burol. Kahit na hindi ako naniniwala sa aswang, ay parang natakot ako. Magdidilim na nun nang nakarating ako sa burol. Kitang-kita ko agad ang bahay ni Minerva. Gawa lamang ito sa pinagtagni-tagning lona at sako. Napakadumi ng paligid, napakaraming kalat. Patago akong sumilip sa bahay. Nakita ko si Minerva na nakasalampak sa karton. Nakita kong nagsasalita itong mag-isa at tawa ng tawa. Naawa ako kay Minerva. Wala kasi ito sa katinuan. Pinagbibintangan pa siyang isang aswang, sabi ko sa isip ko. Pauwi na sana ako nang biglang lumingon sa akin si Minerva. Galit na galit ito at nanlilisik ang mga mata. Paano niya kaya nalaman na nandito ako, ang sabi ko sa isip ko. Tumayo ang balahibo ko sa katawan at lalo akong natakot nang humakbang siyang papalapit sa akin. Hindi ako makasigaw. Parang may nakabara sa lalamunan ko.
Napatingin ako sa mga kuko nito. Unti-unti itong humahaba at ang kanyang bibig ay nagkaroon na ng pangil. Halos hindi na ako makahinga sa sobrang takot. Palapit ng palapit si Minerva at paatras naman ako ng paatras. May natapakan akong isang bato. Natumba ako. Sasakmalin na sana ako ni Minerva nang magawa kong sumigaw ng malakas na malakas. Mabuti na lang at may mga nangangahoy na nakakita sa akin. May dala silang mga itak. Lumapit ang isang lalaki at walang takot na sinaksak si Minerva. Nakita kong parami ng parami ang mga tao. Yung ibang kalalakihan ay may mga dalang malalaking bato at ito ay ibinabato kay Minerva. Gusto ni Minerva na lumaban, ngunit mahina na ito. Kaya lumipad na lang ito palayo. Maya-maya lang ay binuhat ako ng lolo ko at isinakay sa kanyang kalabaw na may kariton. Nagagalit ito sa akin. Matigas ang ulo mo. Di ba sinabi ko sa'yo, wag na wag kang pupunta doon, ang sabi ni Lolo. Ano na lang ang sasabihin nila mama at papa mo sa akin na pinabayaan kita, ang sabi ni Lolo. Nagsorry ako kay Lolo at Lola. Napaiyak na lang ako sa nangyari. Kinabukasan, nagkakagulo ang mga tao. Nakita kasi nila si Minerva na patay na. Nanginig ang tuhod ko at hinang-hina ako nung araw na yon. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.